Kailan nga ba dapat magpalinis ng aircon? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may na-receive na naman tayong question na related sa aircon at kung kailan ba dapat daw ipalinis ang kanyang aircon. Well, iba-iba yung standard, no? Kumbaga sabihin natin, walang standard dito. Depende sa mechanic na mapagtatanungan mo o depende sa kasa na mapagtatanungan mo. So, depende na lang, no? Pero ito, on my own suggestion, no? At least sana every forty thousand kilometers or two years, eh, napapalinis natin yung ating aircon. Especially kung may naaamoy na tayo na parang maasim, no? Pag ino-on natin yung aircon, parang nakakaamoy tayo ng maasim. Pwede yan. Kailangan mo nang ipalinis yan. Madumi na talaga yan. So now, uh, do sa every forty thousand kilometers na yon, well, may iba baka magsabi, uy, masyado namang early yata yan. Well, ako, ang suggestion ko dyan, di ba meron tinatawag na no backlash dashboard at meron tinatawag na backlash. Kumbaga talagang ipo-pull down yung inyong dashboard. Ang suggestion ko sa inyo, every forty thousand kilometers, pero sabihin na natin dun sa first and second na cleaning, okay lang yung no backlash dashboard. Ito yung, kumbaga, nilala, pinapasukan nila ng hose at camera yung inyong evaporator at nililinis nila. Although, sabihin natin hindi naman hundred percent na nalilinis nila, no? Mga, sabihin natin mga seventy to eighty percent na nalilinis nila yung evaporator. Pero okay na yon. Kasi ang ano lang doon, maiiwasan natin yung pagbacklash ng dashboard na pagbalik, baka mamaya may mga kumakalog na, may mga vibration na. So yun yung iniiwasan natin. So, ah, para sa akin na, at least sana, no, ah, dalawang beses na magpapa-no backlash ka. So means forty thousand, eighty thousand, then after one hundred twenty thousand, yun, pwede nyo nang ipabacklash dashboard talaga. Kasi doon, sabihin natin, doon sa backlash dashboard, malilinis na talaga yung buo. Okay? Kasi minsan ang problema sa no backlash, yung blower, hindi nila nalilinis yan. Ang talaga nakapokus lang talaga sila is dun sa evaporator. Eh, okay lang din naman, no? Kasi yun lang naman talaga yung pinakadumudumi talaga naman dyan. Pero, ah, kung sakali yun, mas maganda interval, dalawang no backlash, then tsaka mo ipa, ah, pull down. Pwede rin naman kung medyo maselan kayo, okay din naman na kumbaga no backlash, susunod pull down na. Ang maganda rin kasi pag pull down, no, kumbaga yung mga, ah, o-ring na pwede mong papalitan. Kung sakali nakita nilang medyo hindi na maganda yung o-ring, papalitan nila. So maiiwasan yung pag-leak ng Freon. So yun mga paps, no, yung with regards kung kailan ba dapat magpalinis ng aircon, para sa akin every forty thousand kilometers, pero hindi naman kailangan na baklas dashboard. Kumbaga pwede nyong gawin in, uh, pwede nyong lagyan ng pwedeng ngayon, uh, bak-, uh, no baklas, susunod baklas, o pwedeng dalawang beses na no baklas, tsaka pa lang kayo magpapa-, magpapabaklas ng dashboard. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click lang yung follow sa taas, at TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.